Yes, D G, no? Naku, unang-una po sa lahat, again, congratulations uh, bilang kaisa ng ating BARMM government for the fifth founding anniversary. Kayo po, una kong kukumustahin muna. Kumusta po ang ating selebrasyon uh, as we uh, started, no? This, uh, as we ended the BARMM founding anniversary, D G?
Uh, maraming salamat, Princess Habiba. Uh, maraming mga activities na nangyari during the week-long anniversary o celebration. Uh, and uh, may mga convergence ang different ministries uh, sa iba't ibang lugar. Uh, ay, at saka may mga ministries din na naatasan na mamuno o manguna sa celebration sa different provinces ng BARMM. Kaya actually, this is the first time I think na nangyari na buong uh, all of the provinces ng sakop ng BARMM ay uh, kanya-kanyang uh, uh, estilo ng celebration uh, during the fifth founding anniversary ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang pinaka uh, isa sa pinakamalaking uh, selebrasyon ito na nangyari po sa sa Bangsamoro region, uh, Sister Habiba.